Yes, mga kabarangay, ganyan kaliwanag ang ating Balele Gym sa ngayon. Dahil nakita at napansin ng ating sanggunian at ng ating punong barangay na ang ating gym ay madilim ang paglalaro ng mga kabataan. Kaya magpasalamat tayo kay Kapitan at sa buong sanggunian dahil ipinrovide ng ating sangguniang barangay ang bagong ilaw at bagong liwanag dito sa ating gym. Kaya yung mga gusto magpa-schedule at may time din lang kayo, magpa-schedule na kayo dahil pwede na kayong maglaro sa gabi pero may limited time. Okay? So ang ganda ng ating gym, even though na pa masyado kumpleto at yung medyo kanluran na yon ay hindi pa nakakabitan ng ilaw. Ang importante na i-provide ng ating sanggunian ang ating mga pangangailangan ng ating mga atletang manlalaro dito sa ating barangay. Pati yung mga dumadayong manlalaro dito ay masisiyahan dahil sa liwanag ng bagong liwanag ng ating Balele Gym today. At anytime sa gabi, no, not anytime. May limit nga pala ang ating oras sa paglalaro. At yung mga gusto magpa-schedule at pasensya na ho doon sa hindi natin mapagbigyan ng sanggunian na makapaglaro kayo pagka may schedule. Dahil may kanya-kanya ho kayong time limit para sa paglalaro at paggamit ng ating Balele Gym.
Oy.
At yan ay para sa lahat, kahit nga yung mga taga ibang barangay nakikipag-ensayo dyan sa ating Balele Gym. Pero isa lang ho ang hinihiling ng ating sanggunian, ang panatilihing malinis at maayos ang ating Balele Gym. Dahil kung hindi ho natin gagawin yan, aba, eh pare-pareho naman ho tayo nakikinabang, di ba? So kailangan pare-pareho tayo magkaisa para sa ikauunlad ng ating pamayanan at ang kalinisan ay lagi natin paiiralin at ang mga ilaw na yan soon ay ating kukumplituhin na dahil binigyan lang natin ng sample this night ang ating mga manlalaro dahil sa mga oras na yan ay medyo malinaw na, pero dadagdagan pa ho natin yan at kukumplituhin ho natin ang ating mga ilaw dahil importante ho yan sa ating mga nalalapit na summer sports break event dito sa ating barangay at lalo-lalo na ho sa darating na piyesta, baka ho tayo ay magkaroon ng palabas. So kailangan hong maliwanag ang Balele Gym at may mga events pa ho tayong upcoming soon na kailangan nating abangan dito sa ating barangay dahil malapit na ho ang mga events na papalapit ngayong piyesta kayo. So kailangan magkaisa po tayo mga kabarangay at magpasalamat tayo sa ating sanggunian dahil na-provide ho ang ating mga pangangailangan ng ating mga manlalaro at atleta dito sa ating Balele Gym. So guys, isa lang ang paalala ng sanggunian, panatilihing malinis ang inyong mga kalat, ang mga pinagkainan nyo ng mga sandwiches, mga burgers, at mga pinag-inuman nyo ng soft drinks at mga inumin Ilagay nyo lang sa tamang lalagyan at para mapanatili natin maganda at maayos ang ating Balele Gym. So unti-unti nang nagliliwanag ang ating barangay. Pagkatapos sa street lights, paliwanagin naman natin ngayon ang Balele Gym. And shout out sa lahat ng mga Balele athletes at sa lahat ng mga kaugnog lugar na gumagamit ng ating Balele Gym. At palagi natin panatilihin rather ang kalinisan sa ating Balele Gym dahil ang isang barangay na gustong umayos at umasenso ay nakikiisa pati ang lahat ng mga naninirahan dito. So magkaisa tayong lahat sa pagtataguyod ng kalinisan ng ating sangguniang barangay at ng ating pamayanan. And thank you for watching!